Uusad din po tayo. Ako pong bahala. Basta po, gagawan ko po ulit ng paraan. Makakausad din tayo, Tinang. Makakalabas ka tayo sa labas. Kayo nga po yung dahilan kung bakit ako lumalaban araw-araw eh. Kayo po yung nagpapaniwala sa akin na karapat dapat po ako dito sa posisyon ko. Kaya Tinang, papatunayan ko po sa inyo na tama yung tingin niyo sa akin.
Thank you. Hi, everyone.
Excuse me, Meredith. Kayo dito yung gusto niyong kausapin.
Okay, ako nang bahala dito, Anjo.
Magandang araw po, Attorney Simmons.
Magandang araw rin po. Upo kayo.
Salamat po.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento, hindi palaging talo. May nagmamahal sa'yo.
Lilet, magpahinga na lang muna tayo. Alam ko, alam ko pagod ka na.
Hindi po, Tinang. Hindi po ako napapagod. Hindi po ako mapapagod.
Pero ako na, parang pagod na akong umasa. Hindi mo kasalanan, anak. Nahihiya na nga ako sa iyo eh. Kasi alam ko, dapat ako ang nag-aalaga sa iyo. Ako ang gumagawa niyan sa iyo. Kung nasa labas lang ako.
Eh, Tinang, hindi naman po lubag sa loob ko yung mga ginagawa ko para sa inyo eh.
Tama na, Lilet. Magpahinga ka na muna. Alam ko, siguro, dapat na rin akong magpahinga. Tagal-tagal na naman to.
Matagal-tagal na naman na paghihintay.
Tinang, huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Di ba nga po pag Matias hindi umaatras, Tinang?
Namatay yung asawa at anak ko. Na-depress ako. Lumala yung diabetes ko, pati yung high blood ko. Tapos yung mga hearing, nare-reset nang nare-reset. Hindi ko na po naiintindihan. Ang gusto ko lang naman, pagbayaran ni Cecilia Matias ang pagpatay niya sa anak ko.
Cecilia Matias?
Kilala niyo po siya? Baka naman ang kilala niyo yung anak-anakan niya. Yung abogado din niya, si Lilet Matias.
Lord, please naman. Tulungan mo naman ako. Hindi ko na po kayang makitang nahihirapan ang tinang ko.